Ah, baka may gusto kang uh, ipa-shoutout mga tol, dahil ngayon lahat na nakasama sa vlog.
Ah, pa-shoutout po yung nanay ko nandun po sa Kabuhol.
At dahil matumal ang biyahe ngayon, ayan o, wala pa tayong kita, two hundred seventy-one simula kaninang hapon. Daan tayo saglit ng pantok, baka nandun si na Boss Ken eh. Daan na natin si na Kenneth, baka gusto rin kumain. Ayan, shoutout nga pala sa kasama natin, syempre, no? Boss, boss, ano, tumal?
Bye bye.
<laughs> Di may mga ganun talagang time mga tol na nagiging matumal yung araw, lalo pagka Lunes, tapos Martes, Merkules, ayan, mga matutumal na araw. Pero depende pa rin yan mga tol ha. Daanan natin si na Boss Ken, baka gusto rin nilang kumain doon sa Bilibiran. Ah, yung sixty pesos mo, meron ka ng dalawang malaking Java rice, tapos isang malaking uh, piece of chicken mga tol, parang Jollibee. Ay hindi, malit si Jollibee. <laughs> Parang McDo pala. Ay, sa McDo malaki. Ah, mamaya pagpunta natin, ipapakita ko sa inyo mga tol. Kahit gabi no, mainit pa rin mga tol. Masarap sana mag-deliver ng gabi mga tol kasi 'di ba wala ka ng kalaban sa panahon, hindi mainit. Ang kalaban mo nga lang syempre yung mga lugar na medyo delicate, alam mo na 'di ba. Dito nakatambay yung si Boss Ken eh. Ayun no, dami nila dun oh. Nakikita ko na, yun. Dito kaya si Boss Ken. Boss, ha si Boss Ken? Si Boss Ken.
Ewan ko.
May booking ba? Ah, wala. Hindi natin nabutan. Sa kabila. Sige, sige. Wait muna ako dito ah. Punta ko na si Kenneth doon. Check natin sa McDo mga tol. Baka doon nakatambay si Boss Ken. Baka gustong mag food trip o maghapunan. Baka nandito. Boss Ken, Boss Ken, Boss Ken. Wala. Saan si Boss Ken? Wala si Kenneth. Wala si Kunachi. Wala. Tara, rekta na tayo doon. Dahil di natin sila nabutan. Baka may booking mga tol. Trick. Wala eh. Wala doon. Baka may biyahe siguro. Chinat mo ba?
Dito na ako sa Manginasar.
Saan daw?
Manginasar ba?
O saan ba tayo?
<laughs> Andito kami sa Jollibee. <laughs> Ha? Jollibee bayan, tambayan mo. Doon sa ano, sa Bukbok, yung sa may Bilibiran. Susunod ka? Ah, sige, sige, sige.
Ah.
Diyan na namin doon. Tara, tara. Nasa bambog pa ang Kuya Ken Ken. Jadi doon lang namin siya hintayin sa Bilibiran. Oh, punuan pa rin. Saan tayo pepesto? Mag-aantay tayo. Patay yung pesto, tol.
Eh, ito mga tol, yung masarap na kainan. Lalaki ng manok mga tol. Yun o, sixty pesos lang. Tas may ninety, only Java rice, ninety pesos. Isang pork chop, two pieces chicken. Tapos yung one ten niya na combo, one pieces pork chop, one piece chicken, tapos only Java rice na. Antayin na lang natin si Boss Ken Ken.
A little longer than a few minutes later.
Tingnan nyo naman kung gaano kalaki. Yan. Siyempre, Boss Patrick, oh. Yee!
Laki, no?
Kaya, kararating lang. Oh, ano na?
Ah, baka tingnan ko, pogi ako dyan. <laughs>
<laughs> Ayun, mga tol, tapos na ang aming food trip. At syempre, sama natin ang isang Kunachi Moto. Ang hari ng Robos Extreme. <laughs>
Naka-vlog ka ba?
Oo eh, kailangan eh. <laughs> So, ayan.
Pero, pakita ko sa'yo, yung jack na sa
Ah, oo nga.
connector pa. Kaya bang haba nung wire nung akin.
Hmm. Ano, game na ba? Sasayaw ka lang, TikTok.
Patrick, ako. Ano ba?
<laughs> Sasayaw lang naman eh. Sa gitna nga lang ng kalsada. <laughs>
Sa gitna, no, dito.
Hindi lang ba sasayaw, sasayaw ka lang. Ay, di ba? Ayaw na, may kita ka sa T V, sa ano, <laughs> sa Facebook.
Doon sa Pantok, Bundok din. Sasayaw daw.
<laughs>
Inaanoan na nga yung TikTok ng F B ko eh.
Balik sa tambayan. Kung saan walang booking.
Tambay muna tayo ro.
Oh, sige tara. Busog na mga tropa. Bro, may mga tol, di ba? Halagang sixty pesos lang, mabubusog ka na. Meron ka ng isang malaking fried chicken at dalawang rice. Ayan si Kunachi Moto mga tol, eh, no? Diba? Pag nakita niyo yung motor na yan, isa sa mga pinakamatitinik na Grab rider dito. <laughs> Ayan, mga malalakas bumiyahe ng madaling araw mga tol hanggang umaga. Dito tayo sa may Pantok. Ayan, dito yung mga tropa natin. Pwede ba dito? Sa gilid? Ayan, dito tayo. Ah, baka may gusto kang uh, ipa-shoutout mga tol dahil ngayon lahat na nakasama sa vlog.
Ah, pa-shoutout po yung nanay ko nandun po sa Kabohol. Sa Bohol po. Ah,
Yung mga binigyan mo ng ano, nung energy drink mo.
wala, hindi tayo nakapagbigay ng energy drink eh.
<laughs>
Kamote lang.
Ayun, Boss Ken.
បាក់បង វងបងបាក់បងវងបាក់បងវងបងបាក់បងវងស្រីស្រីរំទីលបោសារងវ៉ាំងខ្លាំងពេកជ្រុះបាត់ខោក្នុងផឹកតិចសោះ។
Sheesh.